Mayong adlaw, mga reklamador. <laughs> Grabe, bakit di ko na napapansin yung kagwapuhan ni Sandro? Ang gwapo niya, oh. Anak ng presidente. Pero bakit <laughs> ang dili naman ako siya ng, di ba, gwapo talaga, oh. Di ba? Dapat ganun talaga yung pag sa tuwing nakikita mo yung, especially anak ni siya sa presidente. Pero dili na nako na siya makita ron eh. Representative Sandro Marcos prepares for a strong PFP senatorial slate for the 2025 election. We have to work double time. We need to make our presence felt. Pero mga inana ba, no? Labo na makita nimo picture niya. Oh, di ba? Papansin naman natin, ang gwapo niya. Pero hindi yun ang unang ano ko eh, nakikita eh. Yung pag makita ko yung pagmumukha na yan, naalala ko palagi yung ano, mao jud akong nahununaan ko tong kuto bitong gikuan niya si Sara Duterte. Siya ang nag-umpisa ng lahat ng anong nangyayari ngayon, no, sa mga Duterte. Nung budget hearing, naalala mo yun? Yun talaga ang naaalala ko eh. Palagi yung ano ko, si Sandro talaga ang nagsimula ng lahat. Parang siya ang may go signal. Di ba? Para panoorin natin to. Tanawon man gyud nato ni. Tanawan nato ni ha. Dili gyud na siya nagsugod tanan eh. Dili gyud na siya nagsugod tanan.
Deputy Majority Leader Sandro Marcos.
Yes, In line with the long-standing tradition of giving the Office of the Vice President parliamentary courtesy, I move to terminate the budget of the Office of the Vice President.
I object. I object, Madam Chair.
We have a motion Duly seconded. We have a motion duly seconded for the termination of the budget of the presentation of the Office of the Vice President.
We object, Madam Chair.
We have a Motion for the objection.
We object.
The chair now calls for the division of the House. Those who are in favor for the motion to terminate the discussion for the Office of the Vice President, please raise your hands.
Kini magud siya. Di ba kung makita na to, na gi-terminate, no? Paspas kay ang pagkukuan sa budget, no? Wala. Kay pwede mo ta to explain unta ni VP Sara kung unsa gid nagamitan atong mga confidential fund, ay atong funds na gihatag sila ha. No? Kaya gyud kay unta to explain. Pero tungod ani, nahunaw na nato mga drama ra gyud ning tanan oh. Balik-balikan nimo. Drama ra gyud ning tanan. Dili nagsugod ang kutong murag Siya ang nagsugod yun sa para dito na magkuan nga go signal ba? Go signal nga titirahin na natin to sila. <laughs> Di ba? Ana ang panghitabo gani. Tanawan nimo, kinsa ba tong kutong naay kuan na ni? Di ba kutong mga sila ni Castro mao gihapon? Nya wala gud na siya after ana, wala na siya tingog dayon, wala na. Di ba? Gipasagdan na lang niya nga bakbakan ug maayo, tirahin ang tirahin na. Wala na lang talaga. Wala na siyang ginawa. So ito 'yon, pag nakikita yung mukha ni ano ni Sandro talaga. Ito yung naalala ko sa kanya eh. Paano niya sinimulan sirain, paano simulan na wasakin, wakasan yung pangalang Duterte, lalong-lalo na si VP Sara. At isa pa, maalala ko pag yung makita ko siya, na makita ganin ako si Sandro, may hinumduman jud ako tong kuan, kanang Maharlika Funds. Ano na pala ang nangyari dun? Di ba siya yung ano, atat na atat na gano'n? Pero ano na pala ang nangyari dun? Yun ang first agenda talaga ng administrasyong ito. Ewan ko kung ano na nangyayari, no? Ewan, hindi tayo updated sa about sa Maharlika Funds. Minadali. Siguro, pag malaman na natin yung paano ginastos, yung Maharlika Funds, paano ininvest, siguro yayaman na yung Pilipinas, no? Hindi lang, basta yun lang ang sa akin. Yung pagpakita yung pagmumukha ni Sandro, yung siya ang nagsimula para guluhin ang nanahimik na buhay ni VP Sara at sa mga Duterte. At yung ano, naalala ko talaga yung Maharlika Funds.